Dati ang poultry itik yan. Ano yung timbakan, na yung timbakan.
Ano po yung nakikita niya, sir?
Ito, nakakita sila ng nakagal na cobra doon sa pinto.
Ah. Pero may nakikita po kayong balat?
Eh, wala namang, wala namang pumapasok dyan eh.
Ah, wala.
Natakot eh.
So, matagal na di napapasok.
Oh, eh, ang, ang tambak dyan, pinakamay na, limang taon na.
Oh.
Pwedeng meron.
Taganin na po naman ng palay, no? Naganin na ng palay.
Hmm.
Kaya mga tropa, ah, nandito tayo ngayon sa Candaba, sa Barangay Mandini po, no?
Barangay Mandili.
Ah, Barangay Man Magmayang, Mandini.
Magmayang.
So, pinatawag tayo dito dahil nga hindi na papasok yung luma nilang poultry. May nakikita daw na mga cobra. So, titignan natin ngayon yung na-mission natin. Uh, makuha yung mga cobra dito para mailipat natin sa tamang lugar. Okay, mga tropa, pahinga lang tayo.
Girlfriend, girlfriend ng tamete.
Uh, kaya mga tropa, uh, pahinga na tayo. So, pwede na tayong ano, maghanap.
Yan,
Saan po nakita, sir, dito?
ha? Yan, bubuksan.
Dito ko nakita yung cobra?
Oh. Saka din oh, kakaisili ko lang mga tabla na rin. Yan kano.
Ah, daming gamit, Ben.
Ay, marami naman pala gamit.
Abandonado na to. Ayan. Tingnan natin yung ano, yung lupa sa gilid-gilid kung may bakas. So mahirapan tayo maghanap. Maraming gamit. So titingnan natin yung mga posibleng pasukan nila. Tulad ng ano, ng mga flooring, butas.
Yan lang may flooring dyan.
Ito lang. Chad.
Sa loob wala.
Ito lang daw may flooring.
Oh. Ah, dito po wala na, no?
Puro ipa yan dahil itlogan ng itik yan eh.
Tingnan tayo dito. Baka makita, makakita tayo ng balat. Ito maraming P V C.
Iwan muna natin yung ano dito. Ilog na pala to mga katropa. Yeah, mga tropa, uh, tinuturo nilang ano, luma nilang piggery. Tagal na rin daw itong bakante. Hindi natin masilip. Kaya kailangan natin gibain dito. Hindi. Puro wala naman bakal eh. Kasi natin yung lupa. May bakas eh. Ayan, bakas to. Oh.
So, katin na natin.
Hmm. Ito ba? Pasilip natin.
Dali, patayin ko muna.
Oh.
Tayo.
So yun mga katropa, hindi natin mahanap yung cobra nakita.
Ayun.
Pero ito yung pinapasyalan niya, yung mga itlog.
Yung puntir. Yung puntirya yung mga itlog na.
Hmm. Ito yung punteriya niya. Yan.
Tsaka tignan mo yun, no? Baka may butas yun, no?
Saan?
Ano?
Ito na.
Ayun, no? Baka nandyan lang siya.
Ito?
Oh, yung sa baba. Wala? Hindi yan butas?
Wala. Ah, lipat ako sa kabila. Wala ka eh.
Wala ka?
Oo.
Hmm. Ito tayo, pareho pala.
Ah.
Ano ito? Right.
May kuskusing kay.
Ba. Siguro, chicken. Lagi ganun.
Lamig eh.
Ay, ay, ay.
Yung kuskus ano.
Okay, balak.
Ha?
Mabilis eh. Hindi kinikingot.
Ah.
Hindi naman makanita kumain cobra.
Pero balak kaya siguro.
Hindi kaya siguro ito, mabilis eh. Kaya ni magin.
Wala mo kaya sa kabila eh. Yan.
Puta na gini.
Yan. Wala.
Kaya.
Wala. Sana sir, wala talaga. <laughs> So yung nakakita pala ng cobra, uh, kalilibing lang, patay na.
Wala, wala tayong magagawa.
So condolence po sir. Wala, wala tayong magawa, kundi wala talaga eh. Pero sure kami na hindi dito naglulungga dahil pag dito naglulungga yun, panigurado kahit katiting na balat may makikita kami. Tsaka walang pinagbakasan na ano eh, ng cobra. Okay. Mamasyal lang siguro yun, galing yan sa kabila o kaya sa kabila. Tapos kukuha ng yung ano, pagkain niya, itlog, tapos aalis din.
Oo, kasi.
Okay, mga tropa. So ayan na, sinamahan natin si sir sa bahay niya.
Ayun.
Yung kanina, doon sa ate niya yun eh. Dito daw siya nanonood, doon sa loob yan. Ayan si sir. Um, talagang ano natin.
Kaya mo rin itong kaya. Sa Martes.
Ayan. Anak niyo po.
Ano ko yung teacher na yun, nakatalikod na yan.
Alright, yan sila.
O, tingin naman dito.
<laughs>
Madam, tingin.
Hello po. Hello po. <laughs> Ayan, dito nanonood si sir. Umaga, tanghali, gabi daw, diyan siya nanonood. Ah, tingnan natin. Alright, mga katropa. Ayan, uh, wala talaga tayo nahuli. Wala talagang cobra dito. Sa bukid pa sila. So ayan si sir ang nagpatawag sa atin. Uh, matikas na lalaki. Ayan. Sir, ano masasabi niyo, sir?
<laughs> Ah, mainam na yung walang nahuli dahil ibig sabihin nun, walang cobra dito.
Ah, safe tayo.
Safe na safe tayo, lalo na kami.
Eri tasa, oh. Oh, bibili mo na ako matamis, wala tayong matamis.
Ayun nga pala yung misis ko.
Oh, pinapanood ka.
Hello po.
Diyos ko, araw-araw at gabi.
Ito nga pala si Bea Alonzo.
<laughs>
Bea Alonzo ng Pampanga.
Eh, eh, huwag mo na akong i-vlog. Salamat akong.
Ay, sige po.
Huwag mo na akong i-vlog.
<laughs> So ayan mga katropa, ah, yung nakakita pala ng cobra.
Yan na, yan. Kailangan ano yun yan. Lagyan nyo ng gintong medalya.
Yeah. <laughs> Eh, si Sir pala, matagal na natin followers since na nag-umpisa tayo. Nanonood, nanonood na sa atin. So ayan, yung mission natin dito, uh, failed tayo. Uh, wala na yung cobra. Ano na pala yun, mga kalahating buwan na, isang buwan. Yung nakakita pala, uh, namatay na, kalilibing lang kahapon. So, yun, nandito na lang. So, Ben, sabihin ka.
Hmm. Ayan, shout out sa lahat. Uh, lalo na kay Sir, anong ba?
Ayan.
<laughs>
Cristino Pelayo.
Cristino.
Oh, Cristino, yan.
Kay uh, Christina.
Oh, Birds.
Yan. Matagal na palang followers natin si tatay. Ngayon napasyalan natin. Happy na tayo.
Ayan. <laughs>
Dahil nalaman natin yung ano niya, kwento niya sa tropa. Talagang sinusubaybayan kaya kahit madaling araw pala nanonood siya.
Oo, yan. Siya nga pala, uh, papasalamat kami sa mga nagbigay ng tulong kay Mama Tinay.
Mama Tinay.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Kahit di na namin banggitin ang mga pangalan nyo, uh, alam niyo na sa sarili nyo yan. At sa mga tutulong pa yan, uh, nagpapasalamat kami sa inyo. Ayan, Ben.
Uh, ayun nga, uh, sana sama-sama natin na uh, pinalangin na agad siyang gagaling.
Ayan. Okay. So ayan mga katropa, uh, nasa hospital pa siya. So, uh, sana gumaling na siya at na makasama natin siya ulit. Okay, hanggang sa muli mga katropa.